Hi guys! Good day! At balik tayo ulit sa pagluluto. At ang gagawin natin is magluluto tayo ng laing. So ito, meron tayong laing leaves. Meron din tayong ito, gata. Ayan. At ano kailangan natin? So bawang, sibuyas, and gawin natin itong pork. May pork din tayo. Pork laing. And siling labuyo. Okay? So, sisimulan na natin. So, ito guys, simulan na natin. Itong pork. So, yan. Hiwain lang natin ng maliliit na pieces. So, ito yung style ko ng pagluto ng laing. So, maraming style sa pagluto ng laing. Pero ito, subukan ko. Itong style ko naman. Ayan. Cut into small pieces ng pork. Ayan, finish na. At papakuluan na natin to. Okay guys, yan. Pakuluan na natin. Lagyan ng asin. Ayan. And for the laing, the Ngiting MaPalad style of cooking. Then, magtadtad tayo ng bawang and maglagay tayo ng sibuyas din. Okay then, sibuyas naman.
Ito, i-check natin. Ayan, kumukulo na siya. Ito ang karne natin. Then, ilagay natin ito, bawang, tsaka sibuyas. Ayan. Ay, pakuluan natin habang mag-evaporate ang tubig. Okay? Ayan. So, ilagay na natin itong laing. Ayan. Ito, nagdagdag pa ako. Tingnan natin para marami. So, ito, yung worth ng laing is uh, thirty pesos yung isang supot, then yung pangalawang supot, twenty. Ay, ano pala, ten pesos. So, forty pesos lahat itong, itong laing leaves sa palengke. At ito, medyo malalaki ang dahon. Cut nga natin. Ayan. And ito, banlawan lang natin para at least malinis. Okay, ayan, medyo nag-evaporate na. Check natin yung karne kung malambot na. So, maglagay tayo ng konting water. At ngayon, ilagay na natin itong laing leaves. Ayan. Okay guys, may initial na pagpapakulo. Para lumambot itong laing leaves. Ayan, tignan natin. Halos nag-evaporate na rin yung nilagay natin na tubig. So, maglalagay na tayo ng gata. So, ito. Yan. Then, pakuluan natin. Ito yung unang, ano, unang gata.
Yan. Okay.
Gumabi na.
Ayan, gabi na. Ayan, nag-evaporate na. So, lalagyan natin yung isa pang ano, gata. So, ito na. Ayan, mas malapot siya. Ayan. Ayan, that's it. Hintayin na lang natin kumulo at mag-evaporate pa itong gata. At lagyan natin ng siling labuyo. Tsaka konting asin. And ready to eat na. Laing. Yan. By the style of Ngiting MaPalad. Asin. At huwag natin kalimutan ilagay itong siling labuyo. Ayun. Ayan, konting pakulo na lang and that's it. Pwede nang kainin itong laing.
Ayan, finish na yung ating laing by the style of Ngiting MaPalad. So, tikman natin. At excited na rin ako na kainin itong niluto kong laing. Mm. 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 Ayos, ang sarap. Sili. Sa lahat ng mga nanood itong video na to, maraming salamat. Until the next vlog.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye!